Hello guys! So, ang topic natin for today, ito, mga signs o palatandaan na maaring nagsawa na ang lalaki sa iyo. So ladies, kung nakakaramdam ka na ng mga kakaibang mga galaw ng partner mong lalaki, manood ka. So, huwag na tayong magpaligoy-ligoy, ating alamin ang mga pagbabago na maaring makita mo sa lalaki. Number 1, ito yung sobra siyang naging busy daw sa kanyang ginagawa or trabaho. Okay? Alam nyo, ito yung isang napaka-obvious na palatandaan kapag ang partner mo ay nagsasawa na. Nagsasawa in the sense na gumagawa na siya ng mga kung ano-anong dahilan para lang makaiwas na makasama ka, para hindi agad-agad siya makauwi. At ang dahilan na yan ay dahil busy siya sa kanyang trabaho, okay? Pero ikaw na kanyang partner, kabisado mo na ang schedule, ang trabaho ng partner mo. At kapag biglang nagbago ang kanyang routine, meron nang nangyayari behind the scenes. Alam nyo, kapag umaayaw na ang lalaki, nagsasawa na yan sa pakikisama sa iyo, sigurado na naghahanap na rin yan ng iba, ibang babae. Kaya yung sinasabi niyang busy sa kanyang trabaho, yan ay busy sa ibang tao or bagong babae niya. Okay? Number 2, ito yung malamig na ang pakikitungo sa iyo. O ito na yung cold treatment. Okay? Alam nyo, sa lahat, mapalalaki or babae, kapag nawawala na yung amor niya sa iyo, isa yan sa mapapansin mo agad na yung pakikitungo niya sa iyo, wala na yung dating sigla, wala na yung dating nakangiti, yung dating maalaga sa iyo, yung laging kakwentuhan mo ay naglaho na. Okay? So ngayon, kapag tinatanong mo or kinakausap mo siya, parang hindi siya interesado, hindi siya nakikinig, wala siyang reaction, deadma. Okay? Yan ang mapapansin mo sa lalaki kapag meron na yang pinagkakaabalahan na iba. Okay?
Alam niyo, kapag mahal ka pa ng lalaki, hindi ganyan ang pakikitungo sa iyo. Pero kapag naglaho na yung nararamdaman niya, nagsasawa na siya sa pagsasama ninyo, yan na po yung mapapansin mo sa kanya. Unti-unti na yan na lumalamig ang pakikitungo sa iyo. Number 3, hindi na siya sweet. Alam nyo, isa na yan sa pagbabago na hindi na maitatago, okay? Kasi ang tao, ang lalaki na nagsawa na sa iyo, na wala na yung dating pagmamahal niya sa iyo, mahirap nang pekein ang pakikitungo niya. Mahirap maging plastic, lalong-lalo na sa mga lalaki na hindi naman talaga yan na touchy, hindi yan magaling mag-manipula ng kanilang emotions. Kaya ang direct effect niyan sa kaniyang mga galaw or pakikitungo sa iyo is talagang hindi mo na mararamdaman yung dating malambing siya. Yung sweetness niya dati, naglaho na. Okay? Dati talagang niyayakap ka niyan, hinahalikan ka. Gustong-gusto niya na nagkakadal kayo kapag kayong dalawa lang. Pero ngayon, hindi mo na nararanasan yan. Number 4, eto yung hinahayaan ka na sa mga gusto mong gawin. Kapag nagpapaalam ka, sige, ganon. Yung mga dating ayaw niyang gawin mo, wala na siyang pakialam. Gawin mo hanggat gusto mo. Ganon na ang turing sa'yo. Dati pinagbabawalan ka sa mga bagay na ayaw niya, pero ngayon magtataka ka kasi pinapayagan ka na. Okay? Alam niyo, ang ganyang pakikitungo ng isang lalaki ay dahil wala na siyang pakialam. Bahala ka na dyan. Gawin mo kung anong gusto mong gawin. Parang ganun na ang ipinapakita niya sa iyo. Kaya kapag ganyan na ang napapansin mo sa partner mong lalaki, naku po, hindi yan magandang balita. Ibig lang sabihin ay wala na siyang pakialam sa iyo. Okay? Hinahayaan ka na lang dyan. Gawin mo ang gusto mo at gawin ko rin ang gusto ko. Parang yun ang message na gusto niyang iparating sa iyo. Number 5, Ayaw ka na niyang tabihan. Iniiwasan ka. Ayaw niyang tumabi sa iyo. Dati, di ba? Kapag magkadikit lang kayo, naku po, para kayong mga linta kung makadikit sa isa't isa. Pero ngayon, kapag lumalapit ka sa kanya, alam mo ba yung parang diring-diri siya na lumalayo or umiiwas siya na mapalapit sa iyo? Red flag yan. Nangyayari yan sa mga tao na meron ng ibang taong nagpapaligaya sa kanila outside of your relationship, okay? Wala na yung init na nararamdaman sa iyo. Kaya todo iwas. Hanggat maari, hindi ka na niya tatabihan. So, yung lambingan ninyo dati, hinding-hindi na yon mangyayari. Kahit anong gawin mo sa kanya, hindi mo siya mapipilit. Kusa siyang umiiwas. Gumagawa siya ng mga dahilan para hindi lang kayo hahantong sa ganon. Number 6, wala na siyang effort. Ganon talaga. Kasi bakit pa siya mag-e-effort? Eh yung effort na yon nasa ibang tao na. Okay? Kaya talagang pagdating sa iyo, mararamdaman mo talaga na wala man lang siyang ginagawang paraan para ipakita na meron pa siyang nararamdaman sa iyo. Everything is cold. Lahat ay puro na negative na makikita mo sa kanyang ginagawa towards you. Sabihin natin na hindi naman siya nagagalit or hindi ka inaaway, pero yung pakikitungo niya sa iyo, ramdam mo na hindi ka na niya mahal. Bilang babae, alam ko na nararamdaman niyo yan. Okay? Kaya yung mga effort niya dati sa iyo, yung mga ginagawa niyang mga bagay para iparamdam na mahal ka, na mahalaga ka sa kanya, ngayon, naglaho na lahat yon.
2,000 years later.
So, ayan po ang iilan lamang sa napakaraming mga senyales na ang lalaki ay nawalan na ng amor or nagsawa na siya sa iyo. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.